Hi guys, hindi ka makarelate kasi mayaman ka. Hoo! So ngayong araw na to is dalawin ko ang aking pamangkin. Ito yung pamangkin ko, guys. Almost 10 years na kaming di nagkita. So first time namin nagkita ng matagal na matagal na panahon kasi nga sabi niya nung umuwi kami ng bakasyon sa Pilipinas, sabi niya, "Tito, Uncle, punta kayo sa bahay namin." Kaya sabi ko, sige, pasyalan natin ang kanilang bahay kasi nakatira doon sila sa Lugos, Cebu. Ayan, so nandito sila nakatira. So pinakita nila sa amin yung kanilang pamumuhay doon. Kaya ayun mga pangga, hindi ka makarelate kasi mayaman ka, no? Oh. So ito pala yung kanilang bahay. So nagtutour na tayo dito para ipakita ko sa inyo kung ano yung mga ano nila dito, yung makikita natin sa kanilang bahay. So napakasimple lang mga pangga. So itong naalala ko talaga nung mga kapanahunan pa talaga na uy, ganyan-ganyan talaga ang bahay namin, pangga. So ipinagmamalaki ko yan at ipinagyayabang ko yan mga pangga kasi nga may sarili silang bahay at saka tingnan nyo ng kwarto nila. At pagpunta dito sa labas pangga, mayroon silang parang kainan pangga. Ayan, oh, napakaaliwalas at wow, nature nature yung puno ng saging. Yan. So, na-miss ko magsindi ng lampara pangga kasi yun ang gamit namin before. So, <laughs> yan para pangga yung pamangkin ko na 10 years na kami hindi nagkita at nag-prepare sila ng pagkain. At saka yan pala yung maging asawa ni pangga. Uy, sana oh, may asawa agar. Ay, ang sweet-sweet naman nila talaga pangga. So, ayan pala ang kabuhayan nila pangga is nagbibinta sila ng mga basahan at saka nagtitinda din sila doon. At saka may pusa pinaglalaroan ko pa at maraming punong sinwigilas pangga at yung mga kambing busog na busog. Pagkatapos nag-relax-relax muna ako doon kasi nagpapahangin. Maganda kasi ang view pangga ay. Tapos yung pangga, pag nasa bukid ka, ito talaga ang kanilang source of ano, pinagkukunan ng tubig kasi napakahirap talaga ng tubig na kukunan nila kasi napakalayo at higit sa lahat, aakyat ka pa ng bundok. So pasalamat pa rin sila kahit papaano kasi nga sa kanilang lugar kahit bundok na bundok na mayroon pa ring tubig na ay napagkukunan nila. Halos lahat ng tao dyan na kumukuha ng tubig mga pangga. Kaya ayun, blessed na blessed sila kasi yung tubig na diyan sila umiinom, diyan sila nag-iigib, lahat nandyan na lahat. Tapos minsan daw naubusan yan kasi nga marami din nag-iigib. Kaya blessed na blessed pa rin sila kasi nga kahit papaano may tubig. Ayan, ang hirap lang doon is yung pagkuha kasi medyo malayo talaga. Kaya ayun. O tapos may pag tinanggalan ng tubig tapos ang lakas-lakas ng ano agas ng ano yan, tubod ba? Ang lakas-lakas ng tubig kaya blessed pa rin sila sa kahit nasa bundok na sila kasi nga ayan, maraming papagkukunan. Tapos meron din silang mga baboy doon at higit sa lahat meron din silang napaka-fresh, ang daming bunga nilang mangga. Ay pagkatapos ng pagkain. So pagkatapos pinakain ko yung aso nila guys. So ayan, yan lamang mga panggaan. God bless po. Ayan, sa simpleng pamumuhay pero masaya, higit sa lahat nagkakaunawaan at nagmamahalan sila. Sa Bogo, Cebu pala sila nakatira mga pangga. Kaya maraming maraming salamat po and God bless po. Sa simpleng pamumuhay at least masaya, yun ang pinaka-importante. Thank you!